Piolo! Ay, akala ko si Piolo. Akala ko si Piolo! <laughs> Si Piccolo pala yun. <laughs>
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
You are my best. I am your best. Everybody's best. Ang best ng bayan! Yoo! Finally, nandito na tayo sa Manila from the biyahe London to Qatar to Philippines. Ayan, nakarating na tayo mga best. Kaya naman, pagkakuha ko ng bagahe ko ay uh, dadaan lang ako sa simbahan. Pagkatapos sa simbahan, uwi na, bu- uwi na agad. Papahinga dahil may show kami ni Tonton bukas agad-agad. Lagari agad-agad, walang titigil. Sige lang. Uh, Siyempre, blessing yan. Huwag nating tatanggihan. Kaya naman, abangan nyo yung aming uh, pag-guest ni Tonton bukas sa show ng Teacher's Day. Kita-kits ulit tayo mga best. Ayan mga best, nakadaan na tayo sa simbahan, nakapagdasal na tayo at nakapagpasalamat dito sa Baclaran. Kakain lang ako ng balot at saka inihaw na pusit kasi na-miss ko na. Kapoy na si Bayot. So mga best ko, samahan niyo akong kumain ng balot at ng inihaw na pusit. Sinundo ako ni B, Bikoy. Kain kami ng pusit, pusit tapos kakain ako ng balot. Yan. That's it, mga best. Nakakamiss. Ang Philippines. Yummy! Yan, mga best, konting retouch, ready na tayo. At eto na nga yung sinasabi ko sa inyo agad, paglapag ng airport, trabaho agad. Ganon, laban, walang sinusukuan. So I'm happy kasi this is my first time to perform in the biggest venue, one of the biggest venue in the Philippines, of course, Mall of Asia Arena. And I am proud kasi ito sa pinaka gusto ko lagi na nai-invite ako, yung mga guro natin. So this is actually a World uh, Teachers Day. At uh, magpapasaya tayo sa ating mga minamahal that I believe that nowadays, the living heroes. Walang ibang propesyon, walang propesyon ng mga guro. Kaya pasasayahin natin sila. So see you sa venue at sa mga gagawin namin pagpapasaya ni Tonton. At syempre, ang event na to ay uh, sa mahuhusay na pangunguna ng B P F Production. Oy, mapakita naman kayo. Yan! <laughs> Sila ang nag-organize ng event na to at sa mga malalaking event dito sa Pilipinas. Kaya kung gusto niyo po ng magandahan at maayos na production team, B P F lamang po hanapin niyo po. Yes! Patok na patok tong team na to. Mga best, mahay naman kayo sa Bess ng Bayan. See you sa show! Agad-agad! Agad-agad yung best.
Best!
Agad-agad din! <laughs>
Best!
Namiss ka namin sa Pilipinas.
Namiss din kita, Bes. Sorry ah, yung pasalubong mo, na maiayos ko muna at sa vice ko na dadalhin.
Pasalubong?
Oo!
So may pasalubong.
Ensaymada.
Yeah!
<laughs>
Galing ka ng Mary Grace.
Hindi pala London.
<laughs> May sabihin ako sa'yo mamaya, pero mamaya na sa mo.
Pero sa... <laughs> Chismis. Briefing na kami and show for a few. Magsisimula na kami ni Tonton. Mall of Asia, mag-ingay!
Gentlemen, Rihanna!
You gotta work, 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 work. You gotta work, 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 work.
Ay!
You gotta work, work, work.
Si Rihanna, short hair. Short hair siya.
Where have you been?
Oy, short hair.
Ay! Never will we now
Yeah!
Yung mga bata, pwede na pong ihakbang. Ay, sorry, sorry, sorry.
Kanta! Oh, sabay-sabay yung mga kamay, oh! Hey! Yeah!
Ah, ano na lang po ang kakantahin ninyo?
Galing! Um, yan, maganda yan.
Wala pa nga. Wala pa nga. Happy Teachers, Happy National Teachers Day sa mga guro. Trabaho agad si Bess. Daddy! <laughs> Isang awitin na para sa mga Pilipino.
Ah, okay.
You Watashi wa tatawa na Kita
Ang dami.
Gawin mo!
Pagka magpapaputok, may bubong.
Di ba sabi mo mag-celebrate?
Oo.
Di ba sabi mo, ang P D O nag-celebrate sa National Teachers' Day? O, gawin mo.
Kaya mo yan.
Hindi mo kaya.
Kaya ko.
Gawin mo.
Kaya ko.
Gawin mo.
P D O! P D O! Network ba? P D O!
Give me some beat. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kay Vilalo, kay Vilalo.
Pakilala ka.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kung nasa inyo po harapan ng isang dati po nagtitibok sa pihig ng puso ni Mister James Reid. Opo, tama po. Ako nga po ito.
Nalilustre.
Na demonyo. Na demonyo ka.
Surprise! Isa naman pong regalo mula sa P D O, pumalakpak na may kasamang hiyawan para kay Mister
Piolo Pascual!
Ayun na mga best, si Piolo na! <laughs> Gagulo na nga Ang arena. Sobra, kompleto na yung mga artist kami, mga artist. Nakompleto na with Piolo Pascual. At uh, patapos na kami after Piolo. Yay! Thank you very much for the blessing, Papa God, Papa Jesus, ang saya-saya. Pagka-uwi, pagka-uwi, racket agad, blessing agad. Lola! Ayan na nga mga best, diba? Nag Nagkauwi na ang arena for Papa P.
Yes! Papa
Papa P! Papa P! Grabe si Papa P, di ba? Napakagwapo! Papa P din ba kayo dyan?
Yan ang alagang video.
Makikigulo tayo mga best kasi syempre Papa P na yan, no? Hello! <laughs> Magiging customer muna kami ni Tonton.
Si Papa P, si Peppa Pig.
Makikigulo kami ni Tonton pag umikot dito. Piolo! Ay, akala ko si Piolo. Akala ko si Piolo! <laughs> Si Piccolo pala yun. <laughs> Si Piccolo pala yun. Ayan na siya! <laughs> Diba? Punong-puno ng mga bigating artista ang racket ko ngayon, mga best ko.
A few moments later.
Okay, kuya tayo. Ay! <laughs> Tayo din! Ay! Dito, Robbie! Dito, alis! Ayan na! Dito! Dito! Kasali kami! Sali kami! <laughs> Sali kami! Ito na! Sumali! <laughs> Nakasali ako mga best, malapitan! Swerte!
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
<laughs> Umuwi ka na, baby. Muli, nagpapasalamat ako sa mga mahal nating mga guro na talaga naman nagbibigay ng uh, talino sa mga nag- mag-aaral. Thank you so much. Happy National Teachers Day, everybody. Salamat po sa pag-invite sa amin ni Tonton. Thank you pong lahat. Ako po ang best ng bayan.
Ang nag-iisang best ng bayan! Ang nag-iisang
Best ng bayan!
Happy National Teachers Day!